Welcome back ulit mga kaisda, no? Uh, ngayon mga kaisda, uh, tayo po uh, magpunta doon sa uh, sapa mga kaisda, no? Dahil nga kahapon, uh, kagabi mga kaisda, sobrang lakas ng ulan dito sa amin at nagbaha mga kaisda, no? At nabalitaan at nabalitaan din natin mga kaisda na may mga wash out po na fishpond doon, no? Sa aking mga uh, pinsan doon, wash out yung fishpond nila. So yan, marami daw namamasol kanina o namimingwit yata yan sa Tagalog, no? Hindi ko lang alam. So yan mga kaisda, puntahan po natin kung uh, ano nga ba yung uh, mga nakuha nila at gano'ng karami. So yan, puntahan po natin mga isda.
Ya, ini kuwahon man.
Yan mga kaisda, oh.
Hmm.
Yan.
Ini breeder Makoy ni Iwang. Ini sa Makoy man gid ni.
<laughs> Yan mga kaisda, oh. No, yan yung nahuli din nila mga isda. Yan, oh.
Balik sa fish pan.
Yung drum niya yan mga isda, oh, puno na yan, oh. Kita nyo yung drum mga isda, puno na. Kaya ito na naman yung maliit. Ito naman yung punuin nila mga isda. Yan yung mga, yan yung si Pare Guardian mga isda, oh. Yan, oh. Yan yung si Manoy mga isda. Marami na din yung kuha mga isda, no? Andyan, no? Yung mga hunter ng pantat dito mga isda. Yan, oh. Yan yung si Dondon mga isda. Yan yung bata. Mas out kasi kagabi mga isda, lakas ng ulan dito. Yan, ito mga isda. Laman yan mga isda. Pantat yung laman yan, kaso bumigay. Yung pile na yan mga isda. <laughs> Yan mga isda. Kita nyo, wash out yan. Yung pantat mga isda, yan yung natira mga isda. Kita nyo. Kaunti na lang yung natira. <clears throat> Yan. <clears throat> Kaya yung pantat dyan mga isda, no? Bumigay kasi yung pilapil dito, yan. So, naanod yung mga pantat. Mga ilang kilo kuha mo dun? Mga twenty? Ah, twenty kilos to yung huli nito mga isda. Oh. Yun, kita nyo mga isda. Iyan na naman mga isda. Oh. Yan.
<laughs>
Nagwati daw.
Nagandagkan, may kuha nyo dito na ito. Yan mga kaisda. Sobrang dami na yung kuha nila mga kaisda. Ito lang yung sapa dito mga kaisda. Nga wash out yung mga fish pond dito kaya no na marami silang na nahuhuli. Yan. Kaya na mga kaisda, yan, ah, dun dun twenty kilos at saka si Parigardion nasa mga forty-five kilos na yung kuha niya. Yan, makikita niyo yung laton mga kaisda, oh. Puno na yan. Oh, ito yung isa sa mga nawas outan mga kaisda, oh. Dito tayo dadaan mga kaisda, no. Dahil nga sobrang oh. Yup. Ito yung manok mga kaisda, mabuti na may salbabida ito. Kung walang salbabida, wala na. Oh, yan yung
Hindi ako marunong magsalita ng Tagalog.
hindi raw siya marunong magsalita mga kaisda, pero try na po natin magkano yung kuan tons na natanggal sa kanya mga kaisda. Nga pila kakuha ng kuan tong was out.
Mga, dre, mga one point five kilos siguro ang nawas out. Dito ang baha. Dumaan.
So yan mga kaisda, no, dito daw sa
Dumaan. Buti na lang mataas yung ano ko.
Bye.
Na yung ano sa haligi.
<laughs> yan, yan yung mga Pinoy mga kaisda, kahit na nawawas out yung mga
Ilan lang yung na ano dyan, natira.
oh
Parang is kilos na lang yung natira.
ten kilos na lang daw yung natira.
Ubos lahat kasi ano ito, malakas ang baha doon.
Kaya yan mga kaisda, no, kahit nawawas outan mga kaisda, no, tumatawa.
Kahit ganyan lang.
Kain tayo, kain!
Liverpool lang tayo kasi baka hindi tayo malungkot.
Kain na mga kain.
Ganyan talaga ang baha. Hindi natin maano.
Kahit naubos ang isda, kain lang.
<laughs> So yan yung kuha mga isda, no? Yan yung Pinoy mga isda, nakita nyo, no? Kahit na
Oh, ito, ma- buti na lang ang aso marunong lumangoy. Ito, tingin-tingin sa akin.
<laughs> kita nyo mga isda, tumatawa-tawa lang mga isda, pero yung pispa niya mga isda, wow, wala na, kaunti na ang laman nito mga isda dahil nga yung tubig kagabi mga isda dito, dito dumaan. Nakita nyo mga isda, sobrang liit na lang.
Kabalo na los amigos dong.
Ha?
Kabalo na sa mga amigos.
Wala pa, butangan pa ni. <laughs>
Yan. Doon, i-video mo doon.
Ah, tingnan natin mga isda.
Nalungkot na.
Laman nila dito.
Yan yung aso mga isda, oh.
Oh, yung aso.
Buti na lang, nakalangoy pa yung aso.
Yung aso ko nga si Bullet. May buti yan, naka, ano yan? Bullet, bullet ng kagid.
<laughs> <laughs> So yan mga isda, kaunti lang natira mga isda. Oh, mga one thousand five hundred kilos na mga isda yan. Ito wala silang magawa mga isda dahil nga baha, no? Lakas ng baha dito kagabi.
Ituan mo yung tinatira o yung ano yung sa Tagalog ng yung kumikibo.
Mm. <laughs> Yung kumikibo-kibo, yung tunga sa tunga-tunga, mga tunga-tunga mga isda. <laughs> Ayan mga isda, oh, kaunti na lang oh.
Pasensya na, hindi siya marunong magsalita ng kibo-kibo.
<laughs> Oh. Kita nyo mga bata mga isda oh. What's up yo? Yo. Oh, mga kaisda oh. Ito yung mga namamasol dito mga kaisda oh. O namimingwit ba yun sa Tagalog mga kaisda oh, yun oh. No? Wala mga kaisda oh. Pakita natin yung mga kuha nila mga kaisda. Ito yung kuha nila mga kaisda oh. Against the light ba mga kaisda no? Against the light mga kaisda. Ito. Ito yung isa sa mga nakakuha mga kaisda. Pantat mga kaisda oh. Nasa mga eight kilos yata to. Sa eight or sa eight. Sobrang dami mga isda no. Ito yung isa mga isda. Ito pa yung isa. Sobrang dami mga isda.
Ay, nagpalabay ko ng pispan.
So, ito yung namamang, namimingwit mga isda. Ito yung kadugtong ng sapa ito mga isda, yung na nabidyohan din natin doon no, doon sa dulo. Yung namimingwit din or namamasol ba, hindi ko alam kung ano sa Tagalog niyan mga isda no. Oh, yan.
Di, pagkabuntag.
So yun lang po yun mga isda, no? Uh, uwi na po tayo mga isda. Uh, nandito po tayo ngayon sa Purok four Dasbino, Los Amigos, Tugbok, Davao mga isda. Yan. Kaya yan, no? Dahil nga may, may wash out mga isda, kaya ganyan yung uh, mga tao dito. So yan. So yan mga isda, no? Uh, paalam, paalam at God bless sa ating lahat at ingat po tayo mga isda.